Okay. <coughs> Natapos din ang ano namin. Ito, parcel lang po ito. Kaya kasi parang umuulan na. Ito ang ginagawa namin ito. Ayan. Alternatives nga ano sa tubig yan. Pang ano sa tubig. Galing dito, oh galing dito, galing doon. Ang tubig galing doon papunta dito. So, nag-block ako diyan. Tapos dito ko ipa-agi yung tubig. So, galing diyan, palabas dito. Yan dito, papunta doon. Diyan, kasama ko dito itong aso nga si... Ano pangalan mo? Singalan na yan? Ha? Panda. Saka naman ang tauhan namin na si An-An. Kami-kami naman diyan, An. Kami lang dalawa ang nagtatrabaho dito sa bukid. Mabuti na lang nag-ano ang kwan. Init, huminto kanina. Ang init-init. So, uwi muna kami. Ito. <coughs> Tapos, balikan namin bukas kung ano na ang mangyari. Ganito ang gagawin natin mga farmers. Alternative sa ano sa tubig. Murang-mura lang gasto natin. So, okay. Balik tayo dito bukas. Maraming salamat.